At kami pupunta ng ilog. At mamamana kami. Lahat na matanaw nyo na yan. Yan. Palayan na yan. Palayan at mga nyugan. Yan, tingnan nyo, yung mga nyugan na yan. Lahat yan akin. Lahat na matatanaw nyo na yan, akin lahat yan. At ako'y mamana. Kasi ang ilog namin dito ay may halong tabang at saka alat. Kaya mamana tayo ng isda na pang-ulam. Diretso kami swimming. Sobra kasi init ng panahon dito sa amin. Ayan. Kaya, kita nyo na lang. What's your... At ayan na nga mga sadyang malapit na. Ito na ang ilog. Andito na, andito na oh. Oh, yan, yan. Oh, dito na kami. Oh, di ba? At nanguha kami ng bibi o yung ano, yung parang kabibi siya at saka mamana kami ng isda. Ayan oh. Yan, ganda dito sa amin yan oh. Ayan. Cut muna, ano muna. Kaya sa hirap, titingnan natin na ano, maliligo ako mag-isa.
Hawakan mo, hawakan mo.
Kung kaya ko maligo. Yan. Ito nakakalakad, pasensya na. Isa diswad lang tayo. Ayan. Ah, may hagdanan. Ito ang ano namin dito, resorts. Resorts ng aming ano, ilog.
Ilog.
Yan. Sinasabi ko sa inyo, yan. Ayan. <laughs> Ah. Cut. Ayan. Woo! Cut mo. Masasirap ko tayo na pako. Ayun oh, pako oh. Dami oh, mga pako oh. Oh. Ito pa oh. Oh. Okay, ulam na kami. Masasirap, pinapana ko isda oh. Dito sa ano kasi sa amin dito sa matabang ilog, dagat, you know. Kaya dito sa amin mga kasasirap, marami kang makuha isda at saka bibi at saka suso. Ito. May masasirap oh. Mga kami ng suso. Nanguha ko ng suso na ano, pang ulam namin o pang ulam namin ngayon oh. Yan, dito sa amin ay maraming suso dito. Lagay ng malunggay. Malunggay at saka gataan. Sa hirap, yan na. Hirap umakyat. Oo. Palakasan yan ng braso yan. Sa hirap. Woo! Survive, success! Sa hirap, ayun oh. Ay, lagay ito sa paksiw na isda na ano namin na pana. Sa hirap, lagay ng ano, pako. Ito na yung paksiw ko na may pako. Oh. Sarap. Ayo. Ha. Kami sa ilog, nililigo. Pako oh. Paksiw.